Oh, good morning! Bili muna kami ni Lucas ng makakain sa labas. Bibili kami ng puto at saka lugaw. Ah, okay. Halika na. Halika. Bili tayo.
In-invite mo ko sa isang gabi, no?
Buksan pinto. Bili muna kami ng makakain. At sandali lang. Kasama ko yung aking apo, bibili kami ng makakain.
Mama, hindi na pinapansin na yun. Hindi na kayo to. Di ba ikaw naman nakahapon ng
Bilis! Bilis! Okay, dito na kami sa ano. Ito, may nabibiling mga isda rito. Dito sa amin, eh, tiyanggi pagka-araw ng linggo. Okay. Marami ditong nabibili pag-araw ng linggo. Yan, oh. May mga prutas. Yan. Halika. Tayo. Tingnan natin kung may mabibili pa tayo ng ano. May mabibili pa tayong pagkain. Dali lang, huwag kang dumaan sa ano. O, tingnan mo yung dinadaanan mo kasi. Ano? Ayan, okay. Mga tsinelas. Bibili kami ngayon ng makakain ng aking apo. Okay. Okay, bili muna kami ng puto kay Manang. Magkano na nga po ito?
45 po.
45. Ito, itong may 20.
20.
Halos magkasing rami ba itong dalawa na to? Saka ito?
Marami po.
Hindi, pagka dalawa.
Dalawa po yan, 10. Ito 12.
Ah, ganun. Ito na lang kaya.
Ito na lang po.
Ito para sa balang karet pa.
Parehas lang po.
O, tsaka itong may ube. Okay. Tapos, alin po dito yung kamuting kahoy?
Ito po.
Ito.
Opo.
Magkano itong isang piraso nito?
10.
10 ang isang piraso. Dalawa po niyan. Bale, ano magkano na ito? 20?
20, bale 60 na po. Dito ka, kuya.
60. O, tatlo. Ilan na yung suman?
Dalawa lang.
Tatlohin ko na.
Magkano po lahat?
70 po.
70. Bayad muna tayo ng... Dali lang po. Okay. Bibili naman kami ngayon ng... Bibili... Ay! Eh, si Mama! <laughs> Bibili muna kami ng lugaw. Bili muna tayong lugaw. Bibili kami ng lugaw ni Lucas.
Ayos mo ng langis ng kalamansi.
Bali, wala akong pasok ngayon mga kateknik. Kaya, dali lang. Okay.
1 year na gat.
Oh, giniba na yata ito. Bili muna kami ng lugaw. Tingnan namin kung meron pa kaming aabuting lugaw kasi alas 7 na. Ha? Ito nga po ko. Kasama ko itong aking apong makulit. Oh. Tingin muna tayo ng lugaw. Doon kami, dito kami sa may parteng dulo nabili ng lugaw niya. Oh, medyo bukas pa yung lugawan. Yan, meron yata kami mabibiling lugaw. Okay. Pabili nga ng lugaw. Ha? 10 lang. Ito yung aking apo. Hi ka nga, hi ka nga. Bibili tayong lugaw. <laughs> Okay. Okay. Ito yung bayad namin.
Tara sa'yo, kuya.
Ito yung awan. O sige, pwede na yan dyan.
Tapo, salamat.
Oh. Okay, thank you. Bibili naman kami ngayon ng pandesal. Nakabili tuloy ako ng laruan. Ngayon, oh, may dala-dala na naman siyang laruan. Ah, nako, mamaya sira na naman yan. Bili muna kami ng pandesal. Kasi marami kami sa bahay, kaya ayan. Pabili nga ng pandesal, 20, yung medyo toasted ng kaunti.
20.
Dito ako nabili ng pandesal tuwing umaga.
Okay. Eto na. Pauwi na kami ng aking apo. Oh, may mabibilihan din dito mga tools. Kung pagbibili ko ng, kapag kailangan ko ng tools, pwede rin dito bumili ng tools. Yan, mga gulay. Tiyangge rito tuwing araw ng Linggo at saka Huwebes. Kapya, sandali lang, bibi. Gusto niyo mga damit, mga pantalon, mga laruan, mga gamit sa bahay, mga laruan. Yan, kompleto. Ayan, mga may nagtitinda ng mga kakanin. Asan kaya si Mama? Asan kaya si Mama? Nag-uwi na kaya si Mama? Hindi na natin nakita si Mama. Kung nakauwi na si Mama. Okay, sige na, sige na. Uwi na tayo sa bahay. At yun, pauwi na kami sa bahay. Ay, nakabili na kami ng makakainin namin sa almusal. Hop, tabi, bibi, tabi. Ganito po ang andito pagka-araw ng linggo. Nagbibideo kami maglulo. Huwag kang dumaan sa basa. Tamo talaga, ano. Doon talaga sa basa dumaan. Okay. Ito, mukhang may ano, mukhang may ride ah.
Naligo kami, kuya.
Aps, liligo. Okay.
Doon namin celebrate yung birthday ko.
Lili. <laughs> Kaya pala, kala ko may ride kayong ano eh. Okay. May ride daw sila, magse-celebrate sila ng birthday nila sa ano?
Sanggat.
Sanggat. Ilog, yung ilog. Okay.
Tama ka, Lucas? Tama ka?
Halika na, bibi, halika na.
Si Lucas na ko.
Halika na.
Okay, halika na. Halika na.
Ah, sige, Maribel.
Almusal na tayo.
Ito na. Wow, nice.
Tangina, hindi pala naka-on yung aming video kanina.
Video na.
Naka-video ako mula kanina doon, hindi pala naka-on yung video ah.
Ah. Yung, asan kayo si Lisa?
Andun sa labas, nabili ng uulamin.
Ito raw, ilagay mamaya ito sa ano, sa bangko. Kasama to.
Ano sa bangko? Ah, sa labasan mamaya.
Sa labas, oo.
Tapos,
Tapos ito, idikit sa, idikit. Pang-display.
ano, may ayuda na naman.
Oo, magbibigay at magbibigay sila.
Namimigay?
Wala ako mamaya.
Oo. Mag-iinit muna ako ng tubig. Init muna ng tubig para makapagkape. Yeah. Okay. Salang muna tayo ng ininit, mga kateknik. Para makapag-almusal tayo. May mamimigay yata mamaya ng ayuda. Ano? Yan. Hindi nakakasama raw sa video yung aking apo. Okay, Friday ngayon mga kateknik. Wala akong pasok ngayon kaya ito. Mag-aalmusal muna kami. Nantay ko lang yung misis ko, nabili lang ng ulam sa labas. Pakulo muna tayo ng tubig. Kakape muna tayo ngayong umaga. Okay.